Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw at ikaw lang ang mamahalin niya habang buhay? Malayo o malapit man ang relasyon ninyo sa isa't isa? May ituturo na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At dapat palaging buo ang loob niyo sa paggawa nito. At dapat walang halong pagdududa. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang kung sakaling magkasama kayong dalawa ng mahal mo, unang partner mo, unang taong gusto mong gawa nitong ritual, huwag kang pahalata, titigan mo siya ng maigi at pagkatapos ay ibulong mo lamang ito sa kanya. Ako at ako lamang ang mamahalin mo habang buhay, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lang ito sa kanya ng 3 beses. At kung sakaling LDR man kayong dalawa, ay hawakan mo lamang ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya. At pagkatapos ay titigan mo lamang ito ng maigi, mag-focus ka, mag-concentrate at ibulong mo ang spell ng 3 beses. At kung actual photo na meron ka sa kanya ay pwede pa rin gamitin sa ritual na ito. At pwede ka pa magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos mong magawa itong ritual ay paniguradong ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay. At ang ritual na ito ay gawin mo ito araw-araw ng isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.